So yun mga kasabwat, 3, 2:30, 2:40 na. So chill ride lang tayo, hindi naman tayo magmamadali. And basta makarating tayo ng maayos, all goods na yan. Medyo may karga kasi yung motor kaya mabigat. So tara, banat na tayo. Tas kapote. Let's go. So ayun, bakbak na tayo. Sana maganda yung biyahe natin. EDSA tayo. Matagtag ah. Parang umaalon ah. Liwanagan natin ang buhay. So update ko na lang kayo guys sa mga sa liwaliwanag. So ayan mga kasabwat, kakalagpas lang natin ng SM Calamba. Bigat ng karga ko. Malaglag kasi. <laughs> So ayan mga kasabwat, turbina na tayo. Nagbawasan tayo ng fuel. <laughs> Fuel sa ano, sa pantog. Nakakahi eh. Napakaraming ano, mga sasakyan dun sa ano, kaya ayaw ko dito dumaan sa ano eh, sa service road pagpawi ng ano, sa Alabang. Grabe, ang daming ano, stoplight, ang daming mga sasakyan din. Dangan ngatlat, nagiinulan dun sa ano. Umuulan kasi dun sa Cavinti guys. Chinek ko yung weather update, weather ano doon, maulan. Kaya dito tayo dumaan sa kabila. Para ano, mahirap kasi dun pagka maulan tas madilim pa. Kahit malakas yung ilaw natin, yung ano doon, mga lubak-lubak sa part ng ano, hindi agad maaninag. Kaya dito tayo dumaan. So update na lang ulit ako guys. Later on. Alright. So ayun mga kasabwat, nandito tayo sa parting Alaminos. Alaminos San Pablo. Ayan na, inaulan na tayo. <laughs> Aray ko ah! Naulan din yata tayo hanggang Bicol ah. <laughs> Mukhang malakas yung ulan na yan kasi makakapal yung ulap. Dito sa parting dito kabila, wala. So kaya ayan mga guys. So i-update ko na lang kayo kung saan tayo mapadpad. Hi, good morning. Aray ko.
So ayun, tingnan nyo guys sa may kabilang part. Sana kita yan ang camera yan. Madilim dyan, sa may parte diyan ng ano, ng Lucban, Quezon. Kaya hindi ako dyan dumaan kanina kasi sigurado sobrang lakas ng ulan dyan kasi bundok yan eh. Kaya dito tayo dumaan sa kabila, sa main road ng ano, sa bayan ng Tiaong, San Pablo. Dito tayo dumaan. Kasi dito, kung ulanin man, hindi siguro ganun kalakas. Ganyan lang, ambon-ambon lang. Ah, okay. Grabe na. <laughs> Napagitnaan ako ah. Buti na lang, hindi ko maabig yung jeep. <laughs> Dito naman side mirror eh. Kita naman yung clearance. Gabuhok. Gabuhok! Ah. Medyo tayo. So yun guys, update ko na lang kayo sa ano, sa mga oras na lumiwanag na. At so ayun guys, binabakbakan tayo ng ulan. <laughs> Mabasa yung camera. Dito na tayo sa parte ng ano, na Candelaria. Malapit na, Tiaong pa, part pa to ng Tiaong. Papasok pa lang tayo ng Candelaria. Aray ko! <laughs> Oh, ulan. <laughs> Sarap ng ganito eh, nag-rides, nag-uulan. Malamig. Ah, basta yung ano ko ah. Ang laki ng patak ng ulan. Ang laki ng pinapatak. Pero tiwala lang tayo. Hindi pa yan. Doon pa sa dulo yung malakas niyan, no. Ayun na pa dito. Ano pa lang dito eh. Minimal. Ayan. Dulas. Madulas ang daan. Ayan, oh, malakas yung ulan na yan. Sasalubungin natin yan, guys. Yari tayo dyan. Malala. <laughs> Ah, dito kaya pa. Hindi pa naman ganun kalakas. Kaya tayo magkapote. Napakaganda ng uwi natin. Inulan. Timing na timing talaga yung ulan sa pag-uwi ko ah. Hindi nyo man lang ako pinagbigyan. Kahit man lang isang linggong init man lang. Ay, ay, ay. Ah, sakit sa mata ng ano, mga pumapatak na ano, malakas na dito. So ayun guys, ipapasok ko muna yung camera ko. Kasi mababasa ng todo to. Saan tayo? Gilid lang tayo dito. Ayan.
Ano, ambon lang yan pero nakakabasa oh. So yun mga kasabwat, may tanggal na ako ng kapote. Wala nang ulan dito sa may parte ng Sariaya. Right. Mamaya na lang ulit pag umulan na. Para makatakbo tayo ng maayos. <laughs> Hindi makatakbo ng maayos pag may kapote. Gawa ng yung ano, hangin na sasalo. Bypass oh. Sayang bypass na yan. Ayan, malamig na. Magpapatayo tayo. <laughs> Lucena na tayo. Woo! Nakalipas din sa mga ano, nakalipas din sa ulan-ulan. Grabe. Sarap mag-drive habang nag-uulan. Kaso basa yung pa ako. Oo, makarating ng Bicol, tuyo na yan. Nga lang may amoy. Bigat talaga ng karga ko. <laughs> Ay, grabe oh. Ayos na pala yung daan dito sa part na to. Pakita tayo ng bitukang manok. Pagbilao bitukang manok. Ayos na oh. Ganda na. Konti na lang. Ito na lang oh. Konti na lang dito. Ayan. Grabe yung ulan. Talagang dinudurog niya yung ano. Pasok na tayo sa old Zigzag Road. Ay. <laughs> Mabigat yung hulihan ko. <laughs> Pati ko yung gulong. Third gear oh. Welcome to Bitukang Manok. Baka tumikos tayo bud. Bigatan natin sa una. <laughs> Or nagtitry lang eh. <laughs> Reduce tayo ng speed. Madulas. Ayun oh. Gedeng. Gedeng. <laughs> Ay. Maga na.
So ayan mga kasabwat, andito na tayo sa Coastal Road ng Atimonan, Quezon. Ayan. At tayo ay kunti na lang, malapit na sa Gumaca. Coastal Road na tayo guys. Gumaca Coastal Road. Lubak, lubak, talagang. Kap dito naman eh. Bypass Road! Dito na tayo ngayon guys sa may bypass road. Oh. Nakalagay. Paahon nga ni. <laughs> Taas nito. Dali. Dali ang kwarta dito. Tuwan-tuwa ako sa Rolling Hills dito kaya dito lagi ako nagdadadaan eh. Kahit malayo. Diba? Mas malinis, malinis pa. Diba kayo? So ayan mga kasabot, ito yung pinakamatarik na, sabi nila ito yung matarik na daan. Ayan o. Pero yan natin. Ayan din yung matarik na daan ano. Ahon! Alright, so palabas na tayo ng bypass ng Calauag. Lalabas ito Calauag na. Viaduct na ginagawa na hanggang ngayon hindi pa natatapos. Ang tanong, bakit puro bypass daw?
Yes, kaya puro bypass ang binadaanan ko kapag bumabiyahe dito. Bypass ng Gumaca, bypass ng Lopez, Lopez Calauag. Kasi buwelo magpatakbo doon. Tapos talagang ano, kukunti lang yung lubak. Buwelong-buwelo ko magpatakbo tapos wala pang masyadong tao. Sasakyan, ganyan. Kaya dire-diretso yung ano. Kahit gumit na ka ng kalsada, okay lang eh. <laughs> Ole, ole. Tayo. Ayan oh. Meron ditong hindi oh. Yeah, trail na ako, trail. <laughs> Yeah. Oh. Oh. <laughs> Aray ko. Ang lubog na ang kabila oh. Grabe na ang lubog. <laughs> Ahoy! <laughs> Luluwag yung ano natin na ito. Welcome, Calauag Trail. <laughs> Calauag Trail. Kinayod ba naman ayo? No? Ah. Oh, trail oh, daan na natin ito. Ah, hey, hey. No? Oh, trail oh. Kasa. Yeah, boy. Oh. Mamaw. Mamaw Calauag. Pag hindi mo to kabisado, nako. Lilipad-lipad yung ano mo dito. Yung gulong. Ito okay na dito sa part na to. Ah, signage. Bahay ng Calauag.
So ayun guys, nandito na ako sa may tulay ng Del Diego. Hindi na ako makapag-picture-picture kasi hindi ako makababa. Mabigat yung ano ko, nasa likuran. Ayan o. Ayan. Bigat niyan. Kaya hindi na ako makababa para mag-picture dito sa ano, bagong pintura pa naman yung tulay oh. Ayan oh, bagong pintura guys oh. Ayan. Maulan dito mula doon sa may May kidlat pa nga. Mula doon sa may paglagpas ko ng Calauag, binakbakan ako ng ulan. Kaya yan. <laughs> Ang dumi ng mata ko. Grabe. So ayun guys, malapit na rin naman ako sa bahay. Pero hindi ako bababa dun sa ano, sa bukid. Doon lang ako sa ano, sa mesa. So ayun guys, update na lang ulit. <laughs>
Sa inyo mga kasabwat, nandito na tayo ngayon sa province. And dumating tayo kaganina is ano na, alas 12 na ng tanghali. Kasi guys, binakbakan tayo ng ulan. Pagdating ng Tiaong, umulan. Tapos pagdating ng Pagbilao, wala nang ulan. Pagbilao to Atimonan, eh Gumaca, wala pang ulan. Tapos pagdating ng Lopez, pagpasok ng Calauag, ayun, binanatan tayo ng matinding ulan. So medyo bumagal yung takbuhan, halos zero visibility na yung kalsada. Kaya yung takbo ko is talagang takbong ano na lang, pagong. Kaya patagal yung biyahe. So ayun, naipasok ko naman yung motor dito sa bahay. And pakita ko sa inyo yung itsura. Sobrang putik kasi guys, sobrang putik. Kaya gumapang yung motor. So advantage lang talaga kasi yung gulong natin na ginagamit is hindi lang pang city, pambundok din. Tapos mataas yung clearance, kaya nakakapasok sa ganitong bukid. So pakita ko sa inyo yung gulong, kung ano nang itsura. Puro putik na eh. Nandito nakagarahe. Tingnan natin. So talagang maulan dito sa amin guys. Ngayon lang umulan din para sa Manila. Isang linggo mainit tapos biglang umulan. So ito yung motor natin. Oh. Ayan. Pak! Putik. Wait lang. So ayan guys. Ayan naman. Putik. Putik-putik. Ayan o. Tsura. Ayan. Ito lang yung advantage kapag ka yung gulong, spike ng gulong is makapal. Malalaki. Pwede mong parang pan-trail. So ayan, nakarating naman tayo ng maayos. Ayos din naman yung motor. Wala namang problema. And yun, talagang inulan lang talaga. Ayan. So magpapahinga.
So ayan mga kasabwat, samahan nyo ako, maglilinis tayo ng motor. Ayan. Magbabawas tayo ng putik kasi ito yung putik na yan. Hindi ko napapabuti ng bukas kasi babawasan na natin kasi mga kalawang yan. Nangalawang yan kapag pinabayaan na ano, hindi malinisan. Eh babukas may kalawang na yan. Tubig ulan yan, tapos tubig ba galing pang Manila. Kaya kailangan natin linisan yan. Alright. So dalawang timba lang yan. Ayan. Pangit pa yung panahon. Ayan o, madilim pa. Maulap. Sigurado bukas maulan. Pero at least kahit pa paano mabawasan natin yung ano na ito, mga putik-putik na yan. Kahit di ganun kalinis, basta mabawasan. Right? So ayun mga kasabwat, pag maglilinis kayo ng motor ng ganitong TMX Alpha, so ingatan nyo to. Ingatan yung pumunta dito yung tubig, lalo na kung gumagamit kayo ng spray. Yung mga ano kasi nandito yung papuntang airbox, baka magkatubig, magiging palyado. Right? Ligo-ligo lang yan guys, ligo-ligo. Sabon-sabon. As of now, 6:12 na. Pero may liwanag pa rin sa amin. Oh. Liwanag pa lalo siguro kung may araw. Tapos na nating bawasan ng dumi yung motor. Ayan na. Alright. So, binawasan ko na ng putik para at least kahit papaano hindi mababaran tapos kalawangin. Ganyan kasi yan guys kapag tubig ulan, sa mga putik-putik. Pag dumikit yan sa may pintura, kalaunan, nakikita mo ano na yung pintura, may mga kalawang na yung mga chassis, yung sa may tapalodo. Kaya pag naano kayo sa ulan, hugasan nyo yung motor. Huwag nyo patatagalin yung ano ng tubig ulan, mga baha. Kasi diyan narupok yung ano, mga ano ng metals ng mga motor natin, lalo na mga ganitong motor, mga ganyan. Sa goma na lang, ayan o, yung mga nakasingit na lang sa goma meron. Makina, okay na. Bawasan ko na yan. Ayan.
So, ito yung ibabaw. Ayan, nabasa kasi ito, nabasa talaga ito ng ulan. Basang basa yan. Ito kasi kinakalawang to guys, ayan. Pag hindi nabanlawan yan, mga ano, kay kalawang na yan. So, kailangan babanlawan nyo guys. Hanggang ano, buong bakal. Mabakal-bakal niya, kailangan mabanlawan to. Okay na rin. Oh. Ayan, maputi na ulit. Kanina, duming-dumi yan. <laughs> Puro putik. Ngayon, iba-iba na. So, kasi bukas, lalabas din naman ako bukas. Kaya, dadaan din ako sa putikan. Mapuputikan ulit yan. Tapos, linis ulit. So, ganun lang guys. Gabi na. Ito yung unang araw natin dito sa probinsya. Bubuhay probinsya muna tayo guys. Buhay probinsya muna tayo dito sa amin guys. Mga ilang araw bago tayo babalik ng Maynila. Tapos mag-share tayo ng ibang mga tips dito sa MC natin. Yung mga baguhan, may mga bibigyan ako mga tips sa prevention ng TMX 125. At guys, papanda rin natin to. Check natin. Paparinig ko sa inyo yung makina. Ayan, bagong linis yan. Mababa ang minor nito guys. Kaya natin kung mag-start. Click lang natin. Ay, sumisipa. <laughs> Sipa. Ayan. Basa ang spark plug niyan guys. Basang-basa yan. Ayan yung tunog ng makina natin. Tahimik. Pag nasa malayo ka para hindi umaandar yan. Diba? Wala masyadong rinig na lagitik. So bakit ganon yung mga problema nila na lagitik? Ito wala naman. Stock push rod. Tapos valve clearance niyan, okay naman. So ayan ako sa inyo yun kung paano next day kung bakit ganyan ang tunog niya. Alright.